Mm, ako po si Yoli Campanya, um, fifty-five years old na, at nakatira po ako dito sa coastal area ng Novaliches, Quezon City. Sa ngayon po, wala na po akong trabaho. Full housewife na lang po. Dati po, namasukan po ako sa factory at sobrang hirap ng trabaho. Kaya siguro may mga naramdaman ako bandang huli ngayong tumatanda na ako. Noon po, nung nagkaedad ako ng fifty-two ako, ano po, yung mga kasukasuan ko po, yung tuhod ko, yung, yung ito ko po, paggising ko po, hindi ko mai-close ng ganon. Parang ganon lang po siya kasi masakit po talaga. Oh, sobrang sakit po talaga. Mm, siguro po, mm, yung pagkakaedad po natin, sadyang nagkakasakit po tayo sa mga kasukasuan, ganyan, mga muscles. Ako po si Yuli Campanya, fifty-five years old, at nakatira po ako sa Novaliches, Quezon City. Sa ngayon po, hindi na po, nagretiro na po ako. Dati po, nagtatrabaho po ako sa factory. Kaya siguro ano, sobrang hirap ng trabaho, siguro po pagdating ng katandaan ko, kaya doon ako maraming na, sakit na nararamdaman po. Naku, matagal po, matagal ko pong naranasan yung mga sakit na yan. Hanggang mula noong ano, nung umedad ako po ng fifty-two, doon ko nagsimulang naranasan mga sakit sa mga kata-, kasukasuan, ganyan. Yung sakit dito sa ano ko, sa kamay ko, pagising ko po, hindi ko ma-close ng ganun sobra. Parang ganun lang, sobrang sakit. Tapos yung tuhod ko, hindi ko agad maitayo kapag tatayo ako. Halos po araw-araw po. Paggising ko, ganun-ganun at ganun pa rin ang nararamdaman ko. Sobrang hirap po talaga. Maya-maya ang punta ko sa doktor, pa-check up, ganyan. Tapos hindi ko na magawa yung usual na gawain ko sa bahay, ganyan. Kasi wala akong mahanap na lunas kahit pag-inom ko ng ano, nahihirapan ako. Pag galing, ganun pa rin, babalik pa rin po ng ibang gamot. Kasi po, naka-steady na po ako dito sa bahay, hindi na po ako makalabas eh. Maka, makahalubilo sa aking mga kaibigan o kahit magsumba man lang po, hindi ko na magawa. Kasi po hindi na ako, na, naapektuhan talaga ng sobra kasi hindi ko na magawa yung mga ano eh, dat, kahit yung paglalaba, hindi ko na magawa. So nai, naipapasa ko sa iba yung paglalaba, ganun. Opo, talagang naramdaman ko yung mga ganyang sitwasyon kasi ano, nung masakit ang aking mga pangangatawan, akala ko wala nang lunas na ano sa akin, wala na akong makikitang lunas. Nagsubok po ako ng kung ano-anong mga gatas na mga commercial po, kasi baka sakaling malunasan yung aking karamdaman. Kaso po, madali po akong maumay sa gatas eh. Kasi po nauumay nga po sa ibang mga gatas na ano, ibang gatas na mga panglunas sa ganong karamdaman po. Nakita ko po yung ano, yung commercial ng Over, OviSure diyan po sa television. Tapos pinanood ko po ng mabuti at nakita ko na parang ito na po ang lunas sa aking karamdaman na mga iniinda sa aking pangangatawan. Kaya nung matapos kong panoorin, on the spot, tumawag po ako sa kanilang hotline. Pakatapos, ayun, sinimulan ko na po yung pag-inom. Yung combo po, yung inavail ko na ano, yung three plus one po. Ayun po. Opo, minsan nagugulat na lang po ako na biglang tuma- nagri-ring yung phone ko po. May tumatawag, sila nga po pala. Kinukumusta ang aking kalagayan at saka pag-inom ko ng kanilang produkto po. Sakto lang po, sobrang bango tapos hindi masyadong matamis. Tamang-tama sa akin panglasa po. Tsaka hindi nakakaumay. Opo, dalawang baso po. Unang-una, pag, pagbukas ko lang ng gatas po, naamoy ko talaga yung aroma niya. Sobrang bango. At saka katamtaman lang po ang tamis niya. Masarap, masarap sa akin panlasa. Nagustuhan ko talaga. Opo, ginagamit ko po ito ng regular. Isa sa umaga, tapos isa naman sa gabi. Naku, wala pong ka-side effect, side effect po. Kasi parang wala namang ibang chemicals na mga ano ito. Pure ano lang po. Masarap talaga. Nagustuhan ko talagang lasa. Nagulat na lang po ako. Wala pang isang buwan, parang more than three weeks, ganun po. Parang ang sarap na ng pakiramdam ko, wala na paggising ko, hindi na nagka-cramps yung mga kamay ko po. Yung tuhod ko, madali ko nang maitatayo kapag yung naka-squat ako. Nakakatayo na ako ng tuloy-tuloy at saka ang sarap na ng pakiramdam ko po. Opo, masarap na ang pakiramdam ko, nagagawa ko na yung mga dating gawain ko. Hindi na ako nahihirapang kumilos, lahat nakakapag-zumba na, ganun. Dahil sa OviSure. Pagkatapos ko pong gamitin ito po, wala na po akong dinaramdam na ibang masakit. Talagang masarap na ang pakiramdam ko. Parang, parang bumata nga po yung pakiramdam ko eh, kahit na matanda na po ako. Opo, nirerekomenda ko sa mga kapitbahay, pero po sa ngayon siguro wala pa silang ano, financial. Ah, kasi po ang OviSure is, pagbukas mo lang ng lata, gaganahan ka na sa amoy niya kasi napakabango at saka hindi nakakasuya inumin.
Isugal na nila po kasi itong OVISURE po, Gold po ay uh, talagang epektibo po gamitin. Kasi po nasubukan ko na po. Kasi noong una, yung mga sakit ko sa kasukasuan nawala po simula po nung uminom ako nitong OVISURE. Yung ibang produkto po, no comment po ako kasi mahirap po. Dito na lang po ako sa mag-focus sa OVISURE. Kasi ito talaga'y subok ko na po. Talagang try and tested ko po. Maniwala po kayo. Dati po, bago dumating si OVISURE po, grabe po ng pananakit na aking mga kasukasuan ito po, mga tuhod, lahat, mga muscles. Tapos yung mga ginamit ko po na ano, parang wala pong bisa. Hindi ko pa, hindi ko natagpuan yung gusto kong mapagaling sa akin po. Naku po, parang, parang bumalik po ako sa pagkabata. Yung lakas ko po, bumalik po, nanumbalik po lahat. Dahil wala na po akong iniinda ng mga sakit sa kasukasuan, sa mga tuhod ko, sa mga kung ano-anong mga sakit na nararamdaman ko noon. Parang himala po na dahil sa OVISURE Gold po, nawala po lahat. Masigla na po ako, lahat nagagawa ko na. Kahit saan ako pumunta, kahit anong gawin ko, kaya ko na ngayon dahil sa OVISURE Gold. Sa mga katulad ko po na mga medyo tumatanda na, subukan niyo po itong OVISURE Gold. Ito ang pinakabagong gatas sa Pilipinas na makakapagpagaling sa ating mga nararamdaman sa kasukasuan. Kasi po, proven and tested ko na po ito. Napakaganda talaga nitong OVISURE Gold. Talagang ma- mawawala ang mga pananakit ng mga kasukasuan natin. Kaya subukan nyo na po. Bili na. Para po sa mga an-, sa mga tumatanda na po na katulad ko, subukan nyo na po itong OVISURE Gold. Napakagaling po ito magpagaling ng mga sakit sa mga kasukasuan, ganyan sa tuhod, arthritis, ganyan. Subok at tested ko na po ito. Subukan nyo na po at para mapatunayan nyo po kung anong resulta sa inyo. Sa mga katulad ko po na medyo tumatanda na po, subukan nyo na po itong OVISURE Gold kasi try and tested ko na po. Napakagaling po niya na magpagaling ng ating mga nararamdaman tayong mga tumatanda. Kaya subukan nyo na po ito. Kagaya ng aking sinasabi, naranasan ko po yung mga sakit-sakit na iyan. Kaya nung sin-, uminom ako ng OVISURE Gold po, after three weeks, masarap na ang pakiramdam ko na wala lahat ng aking iniindang mga karamdaman. Nagagawa ko na yung mga gawaing bahay, yung mga pagsumba, kung saan-saan ako pumupunta, nagagawa ko na lahat yun dahil sa OVISURE Gold. Kaya subukan niyo na po.